Hello S S S members and pensioners! Sa video na ito, pag-uusapan po natin paano kapag wala na yung asawa mo pero buhay pa ang iyong secondary. May makukuha ba silang death claim sa S S S? Yan ang naging comment sa viewer natin na itatago ko lang ang pangalan niya. So sabi niya, "Ma'am, tago mo na lang po name ko. Tanong ko lang ganito, wala na po akong asawa. Pero may secondary po akong beneficiary. Makakakuha po ba ng death claim? Salamat po." Okay, lagi nating sundin guys ang order of beneficiary kay S S S ha. Pag sinasabi pong order of beneficiary guys, sun-, yun yung pagkakasunod-sunod. Hindi mo pwedeng i-reshuffle yon, okay? So number one sa ating order of beneficiary, ang primary beneficiary, which is spouse, asawa mo, tsaka below twenty-one years old na anak. Ang pangalawa naman, secondary beneficiary, kung saan ito yung mga magulang ng member. Ngayon po, hindi po pwedeng sabihin mo, "Ma'am, pwede po ba yung mga ma- magulang ko, yun yung gagawin kong primary beneficiary?" Hindi po. Okay, primary, secondary, tapos designated or legal heirs. Alright? So, so dito sa nag-comment, wala na siyang primary beneficiary, wala na siyang asawa. So kung wala rin siyang below twenty-one years old na anak, ibig sabihin wala siyang primary. So i-X na natin to. Mag-proceed tayo sa pangalawang order of beneficiary, which is ang iyong secondary. Ang iyong secondary ay yung parents. At sinabi niya naman dito na buhay pa yung secondary niya. So ibig sabihin ito ang magki-claim ng death claim kung may makukuha. Ngayon, dalawang pag-uusapan natin dito. Titingnan natin kung may makukuha pa ba ang secondary mo na death claim pag nawala ka o wala na. Okay, number one na pag-usapan natin. Kapag itong nag-comment, hindi ka pa pensyonado, tapos nawala ka, ang iyong secondary beneficiary, kung saan ang iyong mga magulang, yes po, may makukuha silang death claim at ito ay lump sum. So maliban sa funeral na makuha nila, may makukuha silang death claim na lump sum, one-time cash payment. Okay? Ngayon pangalawa, kapag ikaw na nag-comment dito ay pensyonado ka na ngayon ni S S S, tapos nawala ka, ang iyong secondary beneficiary ay may makukuhang funeral. Pagdating naman sa death claim, depende po. Dito na kasi papasok guys ang five-year guaranteed period. Kung nagpe-pensyon ka na with S S S ng five ng five years or sixty months mahigit, na-enjoy mo na siya ng ganun katagal guys, ang iyong secondary beneficiary, wala na pong makukuhang death claim. Funeral lang po.
Okay? Pero kapag ikaw ay three years pa lang na nagpe-pensyon kay S S S at nawala ka, so ibig sabihin may natira pang two years sa'yo. Ang iyong secondary beneficiary, maliban sa funeral, may makukuha ding death claim na kung saan ang death claim na to ay lump sum doon sa dalawang taon na natira mo, na natira sa'yo. Okay? Alright, so that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.